Arestado ng uh, Comembo Substation Makati City Police ang isang twenty-seven years old na lalaki suspect matapos na lumabag sa batas trapiko at manutok ng baril sa mga traffic enforcers at mahulihan ng droga sa kahabaan ng J P Rizal, Corner Mangga Street, Barangay Comembo, Makati City. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang suspect na si Alfred Labrador E. Navarro, residente ng Quezon City. Sa ulat ng pulisya, base sa mga testigo sina Richard uh, Redolpin at J B Etes, parehong tauhan ng Public Safety Department, ay nasa kanilang opisyal na tungkulin na namamahala sa daloy ng trap- trapiko sa naturang lugar. Sinadya ng suspect na baliwalain ang traffic light na nagudyok sa kanila na pahintuin ang sasakyan ng suspect. Sa halip na makinig ay bumunot ang suspect ng baril at tumakas patungo sa Mangga Street. Hinabol ng mga traffic enforcers sa suspect at tumawag sa Comembo Substation na mabilis na nagresponde at naaresto ito. Nakumpiska kay Labrador ang isang Armscor caliber forty-five pistol na kargado ng walong live ammunition, anim na Hilcel transparent uh, plastic sachet na hininalang shabu na tumitimbang ng uh, seven point one two na gramo na may market value na four hundred seventy-six thousand eight hundred sixteen pesos. Bukod dito, may nakumpiska rin na dalawang medium at small transparent plastic uh, sachet na hininalang shabu na tumitimbang ng limampung gramo na may market value na three hundred forty thousand pesos at dalawang plastic sachet na naglalaman ng pinatuyong high-grade marijuana o kusya na tumitimbang ng twenty-five point nine gramo na nagkakahalaga ng thirty-six thousand two hundred sixty pesos. Naharap ng mga ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act ten nine five one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at paglabag sa Section eleven Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.